Sa Davao. Alam niyo bakit? Nawawala kasi yung respeto ng tao sa isa't isa. Sabihin ko sa inyo kung bakit mamaya nawawala yung respeto, ha. Sana ako. Sa bilihan ng boto. Yan. Ilang eleksyon na kayo tumanggap ng 1,300? Ilang eleksyon na tumatanggap ang mga botante ng Pilipinas ng pera kapalit ng boto nila. Pero bakit mahirap pa rin ang ating bayan? At bakit hirap pa rin kayo bumili ng bigas? Kasi dapat, kung akap yan at galing yan sa gobyerno, tanggapin nyo, pero tanungin nyo naman yung sarili nyo. Ang nagbigay ba nito ay karapat-dapat maging leader ng bayan natin? Dahil malamang ipusta ko yung isang paa ko, hindi niya pera yang binigay niya sa inyo. Pera yan ng bayan. So, tanggapin dahil tulong yan ng bayan. Huwag matakot kung iba ang iboto. Dahil unang-una, nakatago naman yung boto natin. At pangalawa, kung sino man yung manalo na mayor ninyo, na vice mayor ninyo, na konsehal ninyo, na congressman ninyo, ay may obligasyon na tumulong sa taong bayan. Kaya kung sino man yung nakaupo, magbibigay pa rin yan ng tulong sa inyo. Kaya, <laughs> ma'am, yan ang kailangan ninyong isaisip. Hindi dahil sikat ang apelyido, automatic ang boto. Hindi dahil may kapalit ang aking boto, ay ibibigay ko na. At, ano yung isa? Check ko lang kung nakikinig kayo. Ano yung isa? Oh, see? Hindi na nakikinig. Ha? Ah, respeto. Nakakawala talaga ng respeto yun, ma'am, pag ano, pag may palitan ng pera. Yung isa ay, ano, wala naman nakinig sa inyo. Huwag ibenta ang boto. Huwag dahil sikat, iboto. Ha? O, yun nga, dahil sikat, iboto. Ano isa?
Huwag palagi makikinig sa mga
Oy.